Maayong adlaw, araw ng Sabado, panibagong araw at panibagong ganap din mga mare. Ganito din ba ang mga anak niyo mga mare na kahit matutulog na kayo ay kakain pa rin? Manang-mana talaga ito sa akin mga mare. Matutulog nga kami ng maaga mga mare dahil sobrang haba ng araw na ito para sa akin. Ang daming ganap, ang daming lugar na pinuntahan ko. Sumakit ang ulo ko mga mare. Pagoda talaga ang mama niyo. Mabalik na nga tayo sa ating pinag-uusapan mga mare. Ito talaga ang napansin ng asawa ko mga mare, na kapag ang pinag-uusapan natin ay pagkain, ang dalawa naming anak mga mare ay manang-mana talaga sa akin. Oras-oras din silang kumakain at kung maaari, hindi talaga sila pwedeng manggutuman mga mare. Hindi naman sila mabibinat pero sumasakit talaga ang ulo ng mga anak ko. At habang kumakain nga ang mga anak ko mga mare bago matulog, ay tignan niyo naman ang mga ganap ko. Hindi talaga ako mapakali mga mare dahil parang isang linggo ko na ata itong nabili pero halos nakalimutan ko na mga mare. Buti na lang talaga naalala ko. Gaya na lamang nito mga mare. Hindi ko na maalala kung saang bag ko ito inilagay dahil nga nawala sa isip ko kasi nga ang daming ganap. At muntik ko na ngang malimutan mga mare na binigyan pala ako ng tumbler ng biyanan ko dahil alam niyo naman ang mama niyo mga mare, kape is lifer. Kahit gabi na at gusto ko na ngang matulog mga mare ay ito na lang siguro ang bonding naming mag-ina sa araw na ito. Gaya nga ng nasabi ko kanina mga mare, halos buong araw akong wala sa bahay kasi ang daming importanteng ganap na ginawa ko ngayon. At nung mga lapit na ngang matapos kumain si Amber mga mare, alam nyo naman tayong mga ina mga mare, hindi tayo mapakali. Kung pwede pa, kung kaya pa, kung may oras pa. Kaya hayan, tingnan nyo ako kahit gabi na mga mare ay nagwawalis pa din ang mama nyo. Kasi nga, alam nyo naman. Ganito talaga siguro tayong mga nanay mga mare, na kapag kung may oras lang talaga ay gagawin at gagawin talaga natin agad ito para hindi na pabalik-balik ang mga trabaho natin. Paano mga mare, hanggang dito na lang muna dahil matutulog na talaga ako. Salamat sa panonood at paalam!